Hi guys! Good morning!
Ang ganda ng panahon ngayon guys. Nandito kami ngayon sa Seven Oaks. Kasama ko nga pala si John Mark Malantik. Yeah. Naga City. Bicolano, Orago. Sample naman pa din ng Bicolano dyan.
Nakulam. <laughs>
<laughs>
We're in Bicolanos.
Ayan ang Seven Oaks.
How are you? We're in Bicolanos. How are you?
Yes. How are you? Thank you.
Nakulam.
<laughs>
Oh my God.
Dito na kami sa Foot Locker.
Foot Locker.
At eto na nga, pinasok na namin ang Foot Locker. Ang daming sale na sapatos dito. Makita nyo dito, 25 hanggang 50% off. Ayun, oh. Window shopping muna tayo, tingin-tingin. Baka meron tayong makrosunadahan guys. Eto. Itong hoodie na to, maganda to. Ito yung Jordan na hoodie. Ano, bilhin mo na. Dadalawang isip ka pa. Oh. Ayan, oh. Ayan. Bagay sa'yo yan, bro. Bilhin mo na yan. Yun. Ayan. Yeah.
Ito nga guys, at kakain kami. Naghahanap kami ng makakain ni John Mark.
Pila tayo ng
Yun nga guys, naka-order na kami ng aming pagkain. John Mark, ito anong pagkain mo? Ano pagkain mo?
noodles and ham.
Sarap nun ah. Magkano yan?
Dating ano, 14, binigay 10 kasi may itsura daw.
<laughs>
<laughs> Masagwa nga lang. <laughs>
Sarap ng kain eh. Yung sa akin naman guys, meron tayo ditong soft drinks. Tapos, ang in-order ko, dami nga nito eh. Hawak na pre. Pakita lang natin itong pagkain. Sa akin naman guys, aking pagkain ay, ang hirap naman ito. Ayun oh. Meron tayong pork. Ito guys, meron tayong pork. Meron tayong noodles, saka vegetable, saka meron tayong soft drinks for ano lang to, dating 17 binigay lang sa akin 17 kasi ano daw, may tsura. Tsura naman ba?
Magkano lahat sa'yo?
Ha?
Magkano lahat yan?
17. $17 pero binigyan akong discount kasi ano daw, special treatment daw. <laughs> Ay guys, kain na muna kami.
Guys, oh, first time na <laughs> makatikim ng hayop na to.
Ayan.
<laughs> Starbucks daw to. Lasang gas pala to.
<laughs> Asan gas?
Dalawa, medium, 13. Buti pa magtimpla na lang ng kape.
Dalawa, 13.
Medium.
Medium lang.
Minsan lang, makatikim man lang ng mga pang
Pang ano, pang OOTD, pang social. Pang rich kid. Lasang gas.
Sanggas pala to. Ano kasi? Magsasabi ka lang ng door open.
Sige daw.
Joke lang. It's a prank. <laughs>
<laughs> It's a prank ang puta.
Hindi na yun.
Naka Starbucks man. Lasang gas. Tabi ngayon sa Millake, guys.
Naiinis ako.
Bakit ka naman naiinis?
Pag mga ganito pala iniinom dapat, pag sinipsip mo siya, huwag mo munang lulunukin.
<laughs>
Gaganyanin mo muna. Oh. Para
<clears throat> Millake, guys. Dito na kami sa Millake. Yes po. Ganda ng panahon ngayon, guys. Oh. Ito na nga pala ang Millake ngayong 2024. Makita mo dito guys yung mga bibi. Ayun, oh, dami nila oh. Malayang nakakalangoy. Ayan. Malayang malaya sila nakakalangoy sa lake. Gandang pagmasdan. Ayun, ang daming mga ano. Oh. Puntahan ko yung kasama ko, ayun, oh, nag-iisa. Mukhang malungkot eh. Puntahan natin to. Yumuyubo.
Mukhang malungkot ka dyan.
Pinipil ko lang pare yung init pare.
<laughs> Malungkot.
Kapit ka daw pa di.
Tingnan nyo naman guys, yung mga pato dito. Ah, bibi ba yan o pato? O basta yan. Pato, bibi. <laughs> Pero tingnan nyo naman, napaka-peaceful nila. Talagang sobrang laya nila dyan na parang meron silang freedom talaga dito. Ayun, no? Parang ang saya-saya na lang tingnan. Parang sobrang payapang payapa sila dito sa paradise nila. Di ba? Walang taong bumabato sa kanila, walang taong nanghuhuli sa kanila para gawing ulam o pulutan. <laughs> Di ba? Ganda, napaka-peaceful talaga ng lugar na to. Sarap din pala minsan lumabas kasi ilang araw na ako talagang nagkukulong sa kwarto. Hindi ako naglalabas. Ganda. Whew, sarap. Sarap ng araw, sarap magbilad. Mainit siya sa balat pero malamig ang hangin guys. Ganun ang ano, ang klima. Sobrang ano, ganda ng klima dito. Sobrang gustong gusto ko yung ano niya, yung klima. Mainit yung araw sa balat pero malamig yung hangin. Ganun. Diba, oh, kita niyo yung mga bibi, pato, <laughs> bibi. Ito yung mga bibi, oh. Tara. Napaka-peaceful nila, parang ang saya-saya nila, oh. Lumalangoy-langoy sila dyan. Di ba? Tapos pagdating doon may nagbabangka, oh. Tapos yung isang pogi, eh, no, pogi. Hello, pogi! Oh, ha? <laughs> Yun guys, pauwi na rin kami guys. At anong oras na? Napakasarap mag-relax doon. Ang ganda-ganda ng ambience.
Biglang may dumating. <laughs>
Biglang may dumating na mga nagchuchongke. Kaya umalis kami. Kasi nahihilo kami sa amoy.
<laughs> Pakita mo yung bahay niya.
<laughs> Ito. Eh. Ang ganda.
Yung mga Magkano na ba nagawa niya?
Hindi ko lang alam.
Hindi naman kasi dito, ang dami ng mga bahay.
Pauwi na rin kami guys. Yun nga, pauwi na rin kami. Gusto nyo pakita yung maganda rin yung bahay. Ang ganda ng bahay dito.
Kaya pala hindi pinapakain yung mga isda dito. Ang dami.
Paalam na tayo sa kanila pare. Guys, ito kami.
Hi guys!
Thank you for watching. See you in our next video. Bye.
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mr. Oicen, hey! Mr. Oicen, hey! Laging good vibes ang dala, problema kalimutan muna. Sa Canada magala at matakam sa luto ni Mr. Oicen.